Sa pagtra-tricycle ko, yung apo ko malapit na matapos sa pag-aaral.
Pagka kayo'y nagka-problema, huwag mawawala ng pag-asa.
Sa mundong kung saan ang epekto ng trauma ay umaabot sa mga susunod na henerasyon, ang pagtungo sa pagiging malakas madalas ay nagsisimula sa pag-unawa at malasakit. Para sa mga kababaihan, kung saan ang kanilang buhay ay madalas puno ng pang-aabuso, diskriminasyon, at karahasan o masamang karanasan, ang landas patungo sa pagiging malakas ay kasama ang mga prinsipyo ng trauma informed care.
Ang eNOugh, League of Empowered Women, ay isang lugar kung saan masisilayan ang lakas, giting, at tagumpay ng mga kababaihan sa iba't ibang larangan ng buhay. Ating tatalakayin ang mga kwento ng pag-asa, determinasyon at inspirasyon mula sa mga babaeng nagsusulong ng pag-unlad at pagbabago sa lipunan. Dito sa eNOugh, League of Empowered Women.
The machismo culture in the Philippines can be deeply ingrained and pervasive, often leading to harmful stereotypes and expectations of gender roles. These can have a long-lasting effects on individuals, particularly women and LGBTQ+ individuals, who may experience discrimination, violence, and oppression within this framework. It is important to approach conversations about machismo culture in a trauma-informed manner, to create safe spaces for individuals to share their experiences and provide support and resources of healing and empowerment. By acknowledging the impact of machismo culture on individuals' well-being and working towards dismantling harmful attitudes and behaviors, we can create a more inclusive and equitable society for all.
Kinararangal po ng eNOugh League of Empowered Women na makasama po kayo, Ate Josefina, Maribel, Ate Marilu, at pinaunlakan niyo po kami ngayon sa araw na ito.
Magpapakilala po ako. Ako nga po pala si Ginang Josefina Pasyon, taga Barangay Gemasan, isang tricycle driver.
Isa po akong biyuda na namumuhay mag-isa, inaalagaan yung mga apo, mga anak. Nung mabalo ako, ang hanap buhay ko po, naging labandera. Aakyat ako sa bundok, kukuha ng mga pananim na maibebenta ko. Yung mga anak ko, tagakuha ko ng labada. Ganun ang ganun ang buhay ko po. Marami akong naranasan na iba-ibang naging kapalaran ko sa buhay. Tricycle driver din yung mga manugang ko. Marami akong pinasukan trabaho. Kahit trabaho lalaki, pinapasok ko. Basta mabuhay lang. Ganun lang ang sa akin. Nung lumalaki na yung mga anak ko, nagano na ako ng ibang trabaho. Nag-rolling ako, nag-vendor, rolling vendor. Nung mahina-hina na naman, kailangan na naman ng malaki-laking kita. Yun, pinasok ko na yung pagta-tricycle. Pero kumukuha pa rin ako ng extra trabaho. Nagdadamo, kung ano-ano, marami. Basta sige lang na sige, tayo mga kababaihan. Sa ngayon ako, isang tricycle driver, natutulungan ko yung apo ko sa pag-aaral niya. Malapit na siya magtapos ng accountancy. Kaya dinadagdagan pa namin ng sipag para kayo rin, ganyan ang gawin nyo sa mga anak nyo o kaya sa mga apo nyo. Yun ang buhay ko sa ngayon. Tricycle driver na tumutulong sa apo kong nag-aaral.
Ako po si Maribel Palumikit. Ang trabaho ko po ay tricycle driver din po.
Bali po, bago ako naging tricycle driver, marami po ako naging trabaho. Naggasolina po ako, nagtinda sa palengke, nagtinda sa kantin, nagfactory worker po, nag-siomay din po ako, rolling siomay. Ayoko po maging tambay eh. Ayoko po yung walang kinikita para sa pamilya ko po. May nga ulila po kasi ako mga pamangkin na kasalukuyan nasa amin po. Kami po ang nagpalaki, kami po ang umaaruga sa kanila. Kaya ako po, nasa magulang ako. Ako po ang bunso, ako po yung naiwan sa amin. Ako po yung tumutulong sa mga magulang ko. So ngayon po, nagkasakit yung tatay ko, hindi na siya pwede mamasada. Hindi na po kaya ng katawan niya. Pinalitan ko na po. Ako na po ngayon yung namamasada. Katrauma lang po ako sa mga bagay na nakikita ko yung mga taong naabuso. Kasi yung ate ko ganun eh, naabuso siya eh. Pinagsasamantala ng mga tao, nanay na, mga pamangkin ko. Ayoko sila yung minamata-mata kasi nangyari sa ate ko yun.
So, bali si sister mo, sa kanya ka kumukuha ng lakas?
Namatay na po siya. Pinaka-inspirasyon ko. Pamilya ko talaga. Mga bata. Ay sa mga kababayan pong tulad namin ang mamasada. Walang masama po mamasada hanggat marangal po ang ginagawa natin. Maging matibay lang po kayo at huwag kayo susuko sa anumang pagsubok na dumarating po sa inyo. Kasi ako po, ang dami ko pagsubok na dinaanan pero hindi po ako nag-give up. Laban lang po.
Maribel, na-mention mo kanina na namatay si sister mo and naging inspirasyon mo siya. Ilang taon siya nung namatay?
23 years old po. Bali 19 years old po yata. Opo.
Tapos simula nun, yung mga naulilang pamangkin, ikaw na talaga?
Opo. Yung tatay naman po ng mga pamangkin ko is buhay pa po. Kaso, ang nangyari po, kumbaga binubuntisan lang yung ate ko, iniiwanan po. Binubuntisan, iniiwanan. Hanggang sa last na buntis niya, hindi na po nagpakita yung lalaki.
Ilang taon ka na ngayon?
38.
38? Oh, tagal na din, no?
Opo.
Ilang taon na yung mga pamangkin mo?
Pinakapanganay, 23 years old po. Tapos 22 yung kambal po. Tapos yung bunso, 19 years old po. Sa pagta-tricycle driver ko po, sa pamasada, hanap buhay po, pamangkin ko po, yung panganay po, mag-graduate na po siya ng criminology, tapos isang civil engineer po, tsaka isang teacher. Yung bunso po is nursing po.
Nakaka-proud.
Opo.
Ako si Marilo Valerio, isang tricycle driver. Una ko nakipagtrabaho, nag-alaga ako na matanda kasi agad ako nabalo. Nagkaroon ako ng sari-sari store, tapos sari-sari store, pag may sumasakay sa tricycle, inahatid ko sa palengke, namamasada ako, tapos ganun araw-araw, araw-araw. Kasi yung mga anak ko nagsisipag-aral pa. Kasalukuyan naman, apo naman yung pinapag-aral ko kasi tapos na yung mga anak ko, may mga pamilya na, apo na naman yung pinapag-aral ko sa kasalukuyan.
Ano po yung mga trauma or mabigat na problema yung mga nalagpasan nyo sa buhay na?
Ako naman sa problema, wala naman akong problemang yun lang, pag nagkakasakit yung asawa ko, ganun lang. Pero sa mga apo ko, sa anak ko, okay lang. Wala naman akong naging trauma talagang mabigat.
Ilang taon na po kayong tricycle drivers?
Araw-araw. 18 years na.
Ay, 18 na po.
Yes, ma'am.
So, ibig sabihin talagang napagtapos nyo na talaga yung mga anak nyo.
Hindi po natapos yung mga anak ko kasi kasalukuyan wala akong trabaho, ma'am. Yung apo ko lang ngayon, college na po yung apo ko. Yun ang pinapatapos ko. Sa pagtra-tricycle ko, yung apo ko malapit na matapos sa pag-aaral. Yung kinukuha niyang course, civil engineer. Tinutulungan ko yung mga anak ko kasi apat yung anak ng anak ko. Ngayon yung tatlo high school na pa. Ngayon yung panganay pinapag-aral ko para pagka natapos, meron din siya maitutulong sa mga kapatid niya. Ganon yung ano ko, ganon yung purpose. So, siyempre tumatanda na ako, magulang din nila, tumatanda na rin, medyo mahina yung hanap buhay nila. Yun po, ma'am.
Meron po kaming inihandang katanungan para sa inyo. Handa na po ba kayo?
Para kung paano natin palalakasin ang pwersa ng kababaihan. Sa unang tanong po, sa anong paraan niyo po na e-empower o napapalakas ang mga kababaihan sa pamamagitan ng inyong propesyon bilang tricycle driver?
Lakas ng loob, huwag mahihiya, kahit trabahong lalaki, kaya natin.
Paano niyo po ba pinapakita yung respeto at suporta sa mga empowered women na sumasakay po sa inyong tricycle?
Po namin,
Pagsalubong, pag-alalay.
Ingat.
pag-alalay sa kanila, paghatid po sa kanilang pupuntahan.
Ingat.
Sa ating dami ng mapayapa, tutulungan sa mga bagahe nila, bubuhatin namin.
Opo, ganun po. Mga bagahe, bubuhatin. Kakausapin ng maayos. Paggalang po.
Ano po ba yung mga hakbang na ginagawa niyo para maging katuwang at taga-suporta po sa mga kababaihan natin sa komunidad natin?
Kung ang isang tao, isang batang estudyante nakikiusap na yung pamasahe, ganun lang. Pagbibigyan po namin.
Opo, ganun po kami.
Ganun po kami.
Pag nakikiusap sila na yung pera namin, kanyan lang.
Opo.
Ay, hindi, pag hindi po sapat yung pera nila, okay lang po sa amin.
Umayahan din.
Okay lang po sa amin.
Okay lang sa amin.
Ihahatid pa rin po namin.
Sa palagay niyo po, paano niyo po nabibigyan ng boses at kapangyarihan yung mga kababaihan sa pamamagitan ng simpleng pagmamaneho ng tricycle?
Lakas ng loob, ma'am. Tapang. Tiyaga. Yun lang po.
Sipag po.
Sipag.
Araw-araw.
Tsaga-tsaga.
Oh.
Araw-araw po.
Basta't matatag ka lang po. Ganun.
Lalakasan lang po yung loob nyo. Matututo rin kayo mag-drive.
Tsaka po, syempre, para na rin sa pamilya.
Ano po yung mga obserbasyon niyo o kwento tungkol sa mga empowered women na ikaw ay nakasama o nakatrabaho sa iyong trabaho bilang tricycle driver? Yung mga na-experience niyo po.
Kasi ako, wala akong inabot na pinag-aralan. Ang pinag-aralan ko lang, elementary. Kaya nung mabalo ako, Ito yung ano ko, yung naging trabaho ko. Hindi ko ikinahiyang mag-tricycle. Kaya sumanib ako sa 511 para po, ano, para mabuhay ko yung mga anak ko.
Natanong ko na, ilang taon po kayo, Ate Josefina?
66 po, ma'am.
Si Ate Josefina ay 66.
Opo.
Ikaw, Mirabel?
30.
38. Ikaw po, Ate Maris?
63.
Oh, di ba?
Ah.
Iba talaga ang babae. <laughs> Ano po yung mga ginawa nyo para labanan ang gender stereotypes o diskriminasyon sa iyong larangan ng pagmamaneho ng tricycle?
Basta't po ako, walang pakialam, babae man po ako, basta't ang ano ko, maghanap buhay po,
Basta mamasada.
Kahit
mamasada, paano
Mamasada, mamasada, yan.
trabaho lalaki mo, basta
kumita ng marangal.
Ah, mamasada, mamasada.
mamasada, mamasada, mamasada.
Tulad nga po ako, di po talaga sa akin sa tatay ko yan.
Oo.
Ngayon po, inatake po siya, bawal na po mamasada, ako na po naghabiling ng masada.
Oh. Ang galing, no?
Oh. Dati po akong street vendor po. Ngayon, di na po siya pwede mag-drive. Nagkasakit nga po. Ako na lang po yung ano, para po sa...
Sabi mo nga, huwag tatamad-tamad.
Opo.
Huwag tatamad-tamad.
Kasi pag tamad ka, walang mangyayari sa buhay.
Ako naman, ma'am. Ako naman, ma'am. Kaya nagta-tricycle driver ako, mayroon ako pinapag-aral na ako.
Ano po yung mga katangian o kakayahan ng mga empowered women na ikaw ay hinahangaan o kinikilala sa isang propesyon bilang tricycle driver?
Nga po, sa pagiging matapat po namin.
Pagiging matapat.
Opo.
Opo.
Sa pagiging masipag, magalang po.
Sa mga
Magalang sa mga pasahero.
Po.
sumasakay, sa mga pasahero.
Assist po namin sila na maayos, tapos nahatid po namin na maayos.
Kung may naiwan sila, maibabalik namin.
Ngayon, babalik po namin.
Babalik, ganun lang.
Ganun lang naman po.
Dahil maglalabasan ng mga estudyante bilang pagtatapos <laughs> at hahabol na sila Ate Josefina, Maribel at Ate Marilu.
Okay.
Ano po ang mensahe nyo o inspirasyon na ibibigay nyo sa ating mga viewers?
Huwag kayong mawawalan ng pag-asa. Basta't gumagalaw tayo, gagawa tayo, maghahanap buhay tayo kahit ano.
Basta po sipag lang po, tiyaga, para sa pamilya po. Lahat po magagawa.
Tayo mga kababaihan, yun, lakas ng loob lang, kaunting sipag, makakaraos din. Makakaraos din sa pang-araw-araw na hanap buhay.
Maraming salamat po.
Opo.
Kaya ng lalaki, kaya natin!
<laughs> Ang sarap pakinggan. <laughs>
Ganon din ako, ganon.
Kaya natin yun.
Oo.